What's up mga dre? Kamusta ano ang atin? Ngayon ay March ano ba ngayon? 10. March 10, Sunday. So may pasok pa rin tayo, closing. At andito tayo sa Baclaran para samahan siya bumili ng sapatos na pwede niyang pang-akyat ng bundok kasi aakyat siya ng bundok eh. So, update na lang din kung ano na nga ba ang update dito sa Ukay shop dito sa Baclaran. So let's go! So what's up mga dre, nandito na tayo sa tindahan, yung unang-unang tindahan sa Baclaran. Sa boss! So hanapin na natin siya ng kanyang pwedeng suotin para sa kanyang pag-akyat sa bundok. So ayan, tumitingin-tingin na siya. Ang mamura para, new arrival na sila. Boss, new arrival na kayo? New arrival, oh, new arrival na sila pero, 'di ba? Yung mga price pa rin nila. Sobrang solid pa rin, 'di ba? So habang naghahanap siya ng sapatos na pwede niyang mabili para sa pag-akyat niya sa bundok, ibibirol ko na rin kayo. Let's go! Puma Suede. Na yan, parang cyan blue. Nabura na yung tatak niya. Pero Puma Suede to. Madumi lang siya, linisan lang siya. Size 7. Ang price nito, 1, 2. Yan, nakabili na si Josie ng para sa pambundok niya. Nike Air Max. Alam ko na picture ko to nung last time. 350 lang. Solid pa siya. Diba? Solid pa. Dahil pa nilang bago, papakita ko na lang. Adidas, Stan Smith siya na ganito. Parang banig. Tapos ganyan. Gold. 7.5. Okay pa yung sole. Ang price niya ay New Balance, size 9.5. Panlalaki pa din. Panlalaki yung mga nauna kong pinakita. Panlalaki pa rin to. Price niya. Panlalaki Air Force 1 na black. Tapos leather siya. Ito leather pattern. Tapos white to. Gum sole yung ilalim. Size 9. Linisan niya na lang to mga dre. Ang price niya New Balance, panlalaki, 998. Size 9. Ang price niya ay
Ito, yung violet, no?
Puma. Puma size 9. Ikaw, anong bet mo? Naguguluhan na siya sa pipili niya. So Puma size 9 panlalaki. Ganun pa rin yung price niya. Puma panlalaki, size 7. Yung unang shot ko kasi dito madilim. Okay pa yung ilalim, ganda.
Dapat kunin mo number nila eh. Para pag may new arrival,
So yun, mga 1, 2, lahat na nandito. Yung iba dito kasi, feeling ko napakita ko na nung last time. So, yung mga pinakita ko yung mga bago nila, marami silang new arrival. Marami pa dito. So yun lang yung mga napakita ko sa inyo na interesting para sa akin. So ang price nun is 1,200 sa mga nagtatanong. Ito pala, hindi, meron pa pala dito. Ito. Ito meron pa dito, parang Air Force. Anong size nito? Delta Force. Saan? <laughs> Celsius. Size 5. Maliit. So ito, Nike Delta Force. Yun siya. Ang ganda niya. 1,200 din yung price niya. Kaso maliit siya, US 5. Pero parang ang laki niya sa US 5. Parang mga 7, 8, ganun. Ito, ganda. Kung may Air Force, may Delta Force. Nike pambabae, 7.5. Pwede rin siguro sa lalaki ito. Yun may 1972 pero medyo napudpud na. Pero okay pa. Linis lang mga dre. Ang price niya ay Nike Free Run pambabae, size 8. Ang price ay ito Skechers oh. Skechers. Parang feeling ko pambabae siya. Size 7. Ayun. The price is 550. Puma, panlalaki. Puma, ay nakalagay BWGH 4 4 Puma. Size 7. Size 7. Ang ganda pa ng solo, buo pa oh. Puma. Ang price niya ay New Balance, panlalaki, 574. Size 7.5. Price niya ay New Balance 574. Ayun yung colorway niya oh. Ang ganda, kakaiba. Buong buo pa siya. Size 8. Price niya ay 850. Ito yung mga part ng ano, puro Converse. So isa-isay natin yan. Ito.
Sa mga dre, ito lahat. Yung Converse na yan, 550. Sabi ni ate, 550. And yung mga size niya, naglalaro lang yan sa 6, 7. 6, 7. O mga ganon, 6, 7 lang. Kasi halos parang magkaka-size lang din sila. So kung gusto niyo mga Converse, magpunta na lang kayo dito. Kayo na lang mag-check ng ano, mga size kasi intact na intact nga. Kagaya ng sinabi ko, intact na intact yung mga stuffings nila sa loob para maayos yung pagkaka-display, di ba? Maayos yung pagkaka-display. So, ayun nga, pagpasok niyo sa ano, sa store nila, bubungad agad sa inyo itong rack na to na 350. Yung kabila, 850, lahat ng yan. Maayos na po lahat. At yun, mga new arrival sila, ayun o. Pero new arrival nila, di ba? 650 dito. Tapos yun nandito dito, bandang unahan lahat. 450. Ganun pa rin naman yung mga ano, pagkakaayos ng sizing nila. Ayan, dito 450 rin. Sa dulo, 950. Yan, 950. 950. Ito may A6 dito. Hindi ko pala napakita to. Size nito. Walang size. Pero parang ano, A6. Parang ano lang to, size 6. Maliit lang. 6 or 7. Malalaki. So price niyan, ito, 950. Adidas, pambabae. Size 6.5. 6.5. Ganda niya, buo pa siya. Boost. Yun, cloud foam. Ang price niya ay panlalaki, Reebok. Reebok Classic. Eh, ito, yun, oh, yung GL 6000. So size 7. Ay, 7.5. Ayan. Ito yung price niya, 950. New arrival. Yung mga dre ay na, wala tayong napili <laughs> para sa atin. Pero siya, may napili na siya. May pangsuot na siya para sa Treking niya, sa pag-akyat niya sa bundok. So, yun ay nagkakahalaga ng 350 na. 350 Air Max. May pangakyat sa bundok. So, yun yung latest update para dito sa store nila. Uulitin ko yung store nila para lang makita nyo. Hindi ko na pupuntahan yung kabila. Ayan. Yung James Rose RTW shop. So, alam nyo naman na to kung saan to. Tapos ito yung store nila pagpasok nyo, puro sapatos na. Ito. Ito pala oh, bubungad na pala sa inyo. Ito. 250. Lahat ng yan. Lahat ng yan sa baba na yan. 250 na lang. Bigyan ko yung B-roll. Hindi na. So yun, yung tapat nila, New arrival na yung mga bag pero yung sapatos sale pa rin. So baka yung mga sapatos na nandun is yun pa rin. Unlike kasi dito sa tapat is may mga new arrival sila. So yung mga pinakita ko sa inyo, yun yung mga new arrival nila. Yung iba nandoon pa din. Pero di ba, tingnan mo naman yung new arrival. Ang pinakamahal lang nila 1,200. Tapos may 950. Josie, nakabili na. Nakabili siya pang-akyat niya ng bundok. Pang-akyat lang naman daw niya ng bundok. Kasi sabi ko naman sa kanya, di baling ako na yung mag-ukay shoes. Mga original na lang na shoes yung sa kanya. Pero yun, makakit niya lang naman ng bundok. Kailangan kasi nga mababasa-basa rin daw. So alam mo yung pag-akyat sa bundok, maputik. So bumili siya ng para sa kanya.
Gloves pala.
Ah, bibili pa raw siya ng gloves pala. Hop. So yun, nakabili siya sa halagang Air Max sa halagang 350. So pauwi na tayo kasi may pasok pa ako. So samahan pa lang natin siya kasi bibili pa siya ng ano, ng gloves para doon sa pag, kasi di ba matinik-tinik din yung mga ano, yung mga puno-puno doon pag umahawak sila. Kita na tayo sa bahay mga dre. Yo, what's up mga dre? Kamusta? At ito na ang oras para i-legit check natin yung nabili ni Josie na gagamitin niya na pang-akyat sa bundok. So ito na yun, Air Max. Air Max ano ba to? Isa-search ko to, basta nakalagay dito yung Fit Sole. So magaan siya, sabi ko magaan yung piliin niya, tsaka yung mga ganitong bagay para yung tipong sakto sa paa niya makapit tapos magaan, kaya hindi ganun kabigat iakyat. Kasi meron naman siya mga pang ano dyan, pero yun nga, hindi nga masyadong ano, kasi sabi nga sa akin, mag-aano raw, sabi sa kanya, mababasa raw daw yung sapatos. So yung mga nabili niya kasi mga sapatos din doon, eh katulad sa akin, sa mall nabili. So ngayon lang siya bumili ng ukay para sa kanya, so gagamitin niya lang naman to pang, siguro pang jogging pwede. Yan, gagamitin niya to pang ano, gagamitin niya pang akyat ng bundok. So nga pala, shoutout nga pala kay Chris Burst, si Christian, o kung tawagin namin Dusky. So siya yung event coordinator nung pag-akyat ng bundok nila. Shoutout sa'yo bro. Kung gusto niyo na trip niyo yung umaakyat ng bundok, nag-hiking, nagti-trekking, at wala kayong ideya, siya yung kontakin nyo. Ililink ko sa baba yung Facebook page niya. At legit siya, legit na mountaineer, tour guide, lahat-lahat. Solid. Tsaka kagrupo ko rin siya dati kaya ini-endorse ko siya. Pinaghirapan niya kung ano man yung meron siya ngayon, pinaghirapan niya yon. So, shoutout sa'yo, bro. Ito yung kanyang bagong logo. Yan ang kanyang bagong logo at ililink ko sa baba, ulitin ko, ililink ko sa baba yung kanyang Facebook account. Kung gusto nyo, kung trip nyo yung mga pag-aakyat ng bundok at gusto nyo yung mga view pag sa taas kayo ng bundok, siya kontakin nyo mga dre. So ngayon, i-scanning ko na tong ano, barcode nitong Air Max na to. Tapos isa-search natin siya kung ano ba siyang Air Max. Ay, ito pala nakalagay, Air Max Max Defy Run. Ito yung nakalagay sa dila niya. Yeah. So i-scan ko na siya gamit yung scanner natin.
So lumalabas na nakalagay sa barcode na to ay nandito. So papakita natin. Ayan yung barcode. Ito yung lumabas na number. So same siya nung code dun sa baba. Ngayon, isa-search ko na siya. Yung code na to. So mga dre, na-search ko na siya at lumabas ito. Chideng! At ito ang sapatos. Chideng! Hehehehe. Hehehehe. It's original legit. So ang pangalan pala niya is Nike 2014 Q2 Woman Air Max Defy Run Running Shoes. Yon. Alright. Excited na raw siyang gamitin. Oh, oh, oh. Base sa picture, at dito, nakalagay din dito, parehas na parehas siya. Same. Same yung ano, inner sole. Same ng body. And everything. Parehas na parehas siya. So mga dre, meron na si Josie <laughs> Ukay shoes. First. And legit siya mga dre. So mga dre, dito ko natatapusin ang ating singit na Ukay vlog. At new arrival yung sa Baclaran na yon. Yung sa tapat, sale siya pero parang may nasipat ako ng mga bago din na shoes. So hindi ko siya pinasok kasi nga may pasok nga tayo kanina, 12:30 ang pasok natin. So anong oras na rin kasi kami nakapunta doon, gawa na naghahanap pa kami ng mapaparkingan. So buti nakahanap kami ng mapaparkingan at nabili nga namin tong shoes na to, itong Nike Air Max 2014 for women, Max Defy Run. So hanggang dito na lang. Ulitin ko kung gusto nyong umakyat ng bundok, link ko sa baba, yung Facebook page ni Dasky, ni Chris Burst. Chris Burst na yung nandun sa name niya eh.
Please, please.
Chris Breeze ba? Chris Breeze pala, Chris Breeze. Chris Burst ako ng Chris Burst kanina. So yun, ulitin ko, ito yung logo niya. At kayo na mag-usap kung gusto niyo talagang mag-aakit kayo sa bundok. So hanggang dito na lang mga dre. Kung ikaw ay hindi ka pa nakasubscribe, click mo na yung subscribe button. At isama mo na rin i-click yung bell button para maging updated ka sa lahat ng video na i-upload ko. At lagi ka nang kasama sa mga videos natin mga dre. So sa susunod na lang uli na vlog ko. See you in my next vlog mga dre. Thank you. Ay, salamat nga pala sa 377 kong subscribers. At sana madagdagan pa kayo mga kumpadre at kumadre ko. Thank you. Good night.